Sa boxing, hindi sapat ang hype, pangalan, talento at karisma. Ang tunay na batayan ng pagiging champion ay kung paano mo haharapin ang pinakamalalaking laban. Hindi lang sa itaas ng ring, kundi pati sa labas nito. Maraming boksingero ang mabilis na umangat, ngunit bigla ring bumagsak dahil sa iba't ibang kadahilanan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga boxing stars na nasa tuktok na ng boxing world, ngunit naging biglaan rin ang pagbagsak dahil sa iba't ibang rason na atin namang susubukang alamin. Isa sa mga pinakamaingay at pinakapinag-usapang boksingero noong early 2010s, si Adrien The Problem Broner. Isang natural showman si Broner, confident sa bawat laban at walang takot magsalita.
I got the fastest feet in the game, Max.
Sumikat siya ng maging multi-division world champion sa murang edad. Marami ang nagsabi noon na siya na raw ang next Floyd Mayweather Jr. Bagamat may pagkaarugante, hindi maipagkakaila ang talento at marketability ni Broner. Malinis ang naging record ni Broner sa panimula ng kanyang professional career. Walang talo sa loob ng 27 laban. Pero kung gaano kabilis ang kanyang pag-angat, ganoon din kabilis nagsimula ang kanyang pagbagsak. Noong 2013 nagsimula ang lahat sa laban niya kontra kay Argentine boxer Marcos Maidana. Nagulantang ang boxing world nang pulbusin ni Maidana si Broner sa loob ng 12 rounds. In-outwork at in-out-hustle ni Maidana si Broner. Wala ngang naging sagot ang nooy WBA welterweight champion sa work rate at pressure na binigay ng Argentine boxer. Bukod sa nakakahiyang pagkatalo, sunod-sunod ding dumating ang mga personal issues ni Broner. Idagdag pa ang mga legal problems, inconsistent training, at kanyang party lifestyle. Sa paglipas ng panahon, unti-unti nang nawala ng momentum si Broner. Mula sa pagiging next big thing ng boxing, naging isang what could have been si Adrien The Problem Broner. Bata, mabilis, at puno ng potensyal, kaya naman maraming naniwalang siya ang magiging susunod na boxing star ng Puerto Rico. Siya si Felix El Diamante Verdejo na nooy isang standout amateur boxer. Nagsimulang gumawa ng pangalan si Verdejo noong 2012 matapos lumaban sa Olympics at naging isa sa mga pinaka-promising prospects ng Puerto Rico. Nang lumipat siya sa pro ranks, mabilis siyang nakilala dahil sa kanyang bilis, timing, karisma at explosive style. Sunod-sunod ang kanyang mga panalo at sa unang 23 laban ay walang bahid ng pagkatalo ang kanyang record.
Ngunit unti-unting nagbago ang ihip ng hangin. Nagsimulang masira ang momentum ni Verdejo matapos siyang ma-knockout ni Antonio Lozada Jr. noong 2018. Mula noon, nawala ang dating kinang ng kanyang pangalan. Mas lalo pang lumala ang sitwasyon noong 2021 nang masangkot si Verdejo sa isang mabigat na kriminal na kaso. Ayon sa mga balita, kinidnap at kinitil ni Verdejo ang buhay ng kanyang kinakasamang babae na buntis noong mga panahong yon. Hinatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo si Verdejo noong 2023. At ito na nga ang tuluyang gumiba sa kanyang karir, pati na rin sa kanyang reputasyon. Isa rin sa mga prospects na inabangan noon, si Vicious Victor Ortiz. Kakaibang hype rin nga ang nilikha ni Ortiz sa mga early days ng kanyang boxing career. Isang promising star na maihahalin tulad kay Oscar the Golden Boy de la Hoya. Bukod sa magaling ay artistahin din ang batang boksingero. Pero gaya ng maraming promising career, hindi nakaligtas si Ortiz sa hamon ng ring. Noong 2009, isang upset ang sinapit ni Ortiz nang matalo siya kay Marcos Maidana sa pamamagitan ng TKO sa ika-6 na round. Tinalo rin siya ni Floyd Mayweather Jr. noong 2011 sa laban na napuno ng kontrobersya matapos headbuttin ni Ortiz si Mayweather sa ika-4 na round ng kanilang laban, na ginantihan naman ni Floyd ng isang controversial sucker punch sa mukha ni Ortiz. Mula nga rito ay nagsunod-sunod na ang talo ni Ortiz at tila hindi na nakabangon sa kanyang professional career. Taong 1984, nang masungkit ni American boxer Meldrick Taylor ang gintong medalya sa 1984 Summer Olympics. Sa punto ngang ito ay tila the sky's the limit para kay Taylor. Taong 1988 nang makuha ni Taylor ang IBF Light Welterweight title sa pamamagitan ng TKO laban kay Buddy McGirt. Napahanga niya ang mundo ng boxing dahil sa kanyang lightning fast hands. Ngunit matapos lang ang isa't kalahating taon, naranasan ni Taylor ang isa sa pinakamasakit na pagkatalo sa kasaysayan ng boxing. Isang magandang performance ang ipinamalas ni Taylor sa laban. 2 segundo na lang sana bago siya tanghaling panalo. Ngunit na-knockout siya ng Mexican legend na si Julio Cesar Chavez sa mga huling segundo ng huling round. Mula dito ay nagsimula nang mawala ang kinang ng American boxing star at unti-unti nang nalimutan ng boxing world. Mula kay Meldrick Taylor, isa pang Taylor ang kabilang sa ating pag-uusapan. Siya ay ang dating kampiyon sa middleweight division na si Jermaine Taylor. Nagkaroon ng dalawang epic fight sina Taylor at boxing legend Bernard Hopkins noong 2005.
Nauwi sa split decision ang kanilang unang pagtatapat kung saan naagaw ni Taylor ang undisputed middleweight championship mula kay Hopkins. Muling tinalo ni Taylor si Hopkins noong Disyembre ng taong ding yon at umusad sa record na 25 panalo at walang talo. Sa puntong ito ay napakaliwanag ng future ni Jermaine Taylor sa larangan ng boxing. Hanggang sa makaharap ni Taylor noong 2007 ang boksingero mula sa Youngstown, Ohio na si Kelly The Ghost Pavlik. Umaatikabong aksyon ang naganap sa kanilang unang pagtatapat. Ginulpi ni Taylor si Pavlik sa mga unang rounds. Bumagsak ang challenger sa round number 2 mula sa sunod-sunod na suntok mula sa kampiyon. Ngunit unti-unting nakabawi si Pavlik sa mga sumunod na rounds. Isang shocking TKO loss ang sinapit ni Taylor nang siya naman ang paulanan ni Pavlik ng mga suntok sa round number 7. Nag-rematch ang dalawa noong 2008, ngunit muling natalo si Taylor na sinundan pa ng dalawang talo noong sumunod na taon. Dito na nga nawala sa limelight ang dating undisputed middleweight champion. Ilan rin sa ating mga kababayang boksingero ang tila di naabot ang kanilang full potential sa boxing. Isa na nga rito ang nooy rising star ng Philippine boxing noong mid-2000s na si Ray Boom Boom Bautista. Impresibo at kapanapanabik ang naging panimula ng karera ni Boom Boom sa boxing. Mula June 2003 hanggang May 2007 ay nakapagtala siya ng 27 sunod-sunod na panalo at walang talo. August 11, 2007, nang magharap si Boom Boom at ang kinakatakutang knockout artist mula sa Mexico na si Daniel Ponce de Leon. Ngunit bago ang laban, nandyan ang pangamba ng ilan na baka masyado pang bata at kulang sa experience si Boom Boom laban sa veteranong WBO Junior Featherweight Champion. Sa pagtunog ng bell, matapang na sinagupa ni Boom Boom ang champion. Matapos lang ang ilang segundo ay agad nang nagbigayan ng malalakas na suntok ang dalawa. Sa huling minuto ng unang round, isang matulis na kaliwa ang pinakawalan ni De Leon na saktong tumama sa mukha ng Pinoy challenger. Nayanig ang Pinoy mula sa suntok, ngunit pinilit pa rin itong tumayo at lumaban. Hindi na nag-aksaya ng panahon si De Leon at agad na pinaulanan ng mga suntok si Bautista. Isang heartbreaking loss ang sinapit ng Pinoy sa main event at ito na nga ang naging huling world title shot ni Boom Boom hanggang sa kanyang pagreretiro noong 2014 sa record na 36 wins at 3 losses. August 29, 1981, nang umukit ng kasaysayan sa Philippine boxing, si Filipino boxer Rolando Navarrete nasungkit ng tinaguriang Bad Boy from the Jangas ang WBC Super Featherweight title matapos niyang talunin si Cornelius Boza Edwards ng Uganda.
Ngunit wala pang isang taon ang nakakalipas nang maagaw ni Mexican boxer Rafael Limon ang titulo mula kay Navarrete sa pamamagitan ng 12-round KO. Dito na nga nagsimula ang downfall ni Navarrete. Ang kakulangan ng disiplina, unhealthy lifestyle at masamang bisyo ang ilan sa mga naging dahilan ng kanyang pagbagsak. Hindi nagkakalayo ang sinapit ng dalawang hottest stars ng boxing noong bandang 2010 na sina Juan Manuel Lopez ng Puerto Rico at Cuban boxer na si Yuriorkis Gamboa. Maraming nag-abang sa potential super fight ng dalawa, ngunit nasobrahan sa pagmamarinate ang kanilang promoter. Natalo si Lopez kay Orlando Salido sa pamamagitan ng TKO noong 2011. Simula nga nito ay nagsunod-sunod na ang talo ni Lopez. Ganito rin ang sinapit ng karir ni Gamboa matapos matalo kay Terence Bud Crawford noong 2014. Tumamlay na ang karir ng dalawa at tuluyan na ring nawala ang anumang natitirang kinang sa match-up nina Lopez at Gamboa. June 1, 2019, nang gulatin ni Andy Ruiz ang mundo ng boxing. Hinarap ni Ruiz ang nooy World Heavyweight Champion na si Anthony Joshua. Nakasurvive si Ruiz mula sa early knockdown na tinamo sa round number 3 upang pataubin ang higanteng heavyweight champion sa ikapitong round. Ngunit naging short-lived ang tinamasang kasikatan ni Ruiz bilang isang World Heavyweight Champion. Isang lopsided unanimous decision loss ang tinamo ni Ruiz sa kanilang rematch ni Anthony Joshua. Ayon kay Ruiz, ang kawalan niya ng focus ang naging dahilan ng kanyang pagkatalo. Ito rin ang naging sentimiento ng mga kritiko. Ayon sa kanila ay mas pinili pang mag-party-party ni Ruiz sa loob ng 3 buwan kaysa mag-focus sa kanyang title defense. Ito rin ang dahilan sa kapansin-pansing paglobo ng timbang ni Ruiz sa kanilang rematch ni Anthony Joshua. Taong 1990, naitala ni James Buster Douglas ang one of, if not the greatest upset sa kasaysayan ng boxing. Tinalo ni Douglas ang nooy itinuturing na baddest man on the planet na si Iron Mike Tyson upang maging undisputed World Heavyweight Champion. Ngunit nabigo si Douglas na depensahan ng kanyang titulo nang talunin siya ni Evander Holyfield noong taong ding yon. Dahil dito ay tinawag si Douglas ng ilang kritiko na one-hit wonder sa larangan ng boxing. Matapos manalo kay Pacquiao sa pamamagitan ng controversial decision noong 2017, sunod-sunod na bugbog ang inabot ni Jeff the Hornet Horn sa mga kamay nina Terence Crawford, Michael Zerafa at Tim Tszyu. Hindi tumagal ng isang taon ang paghahari ni Horn sa welterweight division. Formal na nagretiro si Horn sa boxing noong 2023 matapos itong makaranas ng memory issues.
Nariyan din ang mga boxing stars gaya nina Errol Spence Jr. at Naseem Hamed na biglang nawala sa limelight matapos matikman ang kanilang unang pagkatalo. Kasama rin ang ilan pang mga boxers na tila hindi naabot ang kanilang full potential sa boxing gaya nina Julio Cesar Chavez Jr., Amir King Khan, Paul the Punisher Williams, at marami pang ibang boksingero na hindi na natin nabanggit. Hindi nga madaling maabot ang tuktok ng boxing world, ngunit di hamak na mas mahirap manatili dito ng matagal na panahon. Kaya naman kahanga-hanga rin ang longevity ng ilang mga boxers sa history, gaya nina Manny Pacquiao, George Foreman, at Bernard Hopkins. Patunay ito na hindi sapat ang talento sa boxing. Mahalaga rin ang dedikasyon, hard work at commitment upang manatili ng matagal sa anumang larangan gaya ng boxing.